Good morning mga kabubuyog! Nandito tayo sa Calumpit, Bulacan. Pupuntahan natin itong NSCR. Tingnan natin kung anong mga update dito. Yung dalawang launching gantry na Hiraya, na Luwid, pati yung dun sa mismong malapit sa station site, sa station ng Calumpit. Titingnan natin kung marami na bang naibabaon na bore piling. Basta yun. <laughs> Samahan niyo ako mga kabubuyog. Lipad tayo dito sa Calumpit, Bulacan. Launching gantry na Luwid. Itong Hiraya galing ng Yan mga kabubuyog, nandito na tayo sa Calumpit. Bumabiyahe tayo dito sa MacArthur Highway. Expected ang mauna nating mamamataan na launching gantry ay yung kulay orange. Yun pala yung launching gantry na Hiraya. Hahanapin natin kung nasa na siyang barangay. Yan, kung mapapansin nyo, ang daming telescopic crane. Maraming activities dito sa Calumpit. Hinahabol kasi nila. Eto na lang kasing Calumpit dito sa Bulacan ang naiiwan sa pagtatayo ng mga columns, ng mga pier, ng viaduct. Siguro, double time sila ngayon. Sana makahabol sila, maka-expected, next year, di ba? Partially operated na, operational na ang Bulacan. Expected hanggang Malolos yata. Di ko sure kung tama ba yung mga pinagsasabi ko. <laughs> Ang tagal ko nang hindi nakakapag-update. Hindi na tayo updated din sa mga bali-balita. Marami kasing mga natigil, maraming na-post, ganyan. Eh, yan. Eto na ang launching gantry na Hiraya. Ayan o, diba? H na lang ang natira. Tinangay kasi ng bagyo. <laughs> And doon banda, nandun yung launching gantry na Luwid. Etong Hiraya galing ng Santo Tomas. Yun yata. Yan. Hindi natin alam kung ilang, bibilangin natin kung ilang span na ba yung nalalatagan niya. Medyo mahaba-haba na to. 1, 2, 3, 4, 5. Mga 7 na siguro or 8. Titingnan natin sa lipad ni Bubuyog. Then yung launching gantry na Luwid, may yun din. Nagtatrabaho din sila ngayon doon. And sa pagitan niyan, may mga telescopic crane, may mga activities din. Nagtatayo siguro sila ng mga pier, ng mga column. Hindi ko alam kung anong tawag eh. Kasi may nagko-comment, may pier daw ang tawag, may nagko-comment, columns daw, ganyan. Basta, yun, sa akin, poste yan. <laughs> Biyahe lang mga kabubuyog. Andito na tayo malapit sa Balite. Ito yung entrada papuntang Balite. San Marcos pala to. Crossing ng San Marcos, then pag pumasok ka, Balite. So, diyan banda, makikita natin na marami pa rin kabahayan. Hindi ko sure kung may abiso na sila na i-demolish or I-demolish ba sila ng NSCR or sila mismo magde-demolish ng kanilang bahay. Kanina nadaanan natin yung launching gantry na Hiraya. Nasa 8 or siyam, hindi ko masyadong nabilang eh kasi maraming tabing. Ito namang launching gantry na Luwid, nasa apat or panglima na naiaangat ng mga SBG or segmental box girder. O, di ba? Yan ang launching gantry na Luwid, panglima na. So ngayon, mag-aangat sila, wala pang mga gumagawa. Pero sa baba, maraming equipment, maraming heavy equipment. And titingnan natin dito kung ano pa mga kaganapan. Ngayon, papunta na tayo dun sa mismong malapit sa station ng Calumpit. Titingnan natin kung karamihan ba dun sa mga i-demolish dapat eh natanggal na, ganyan. Pero may napansin ako dito, dun sa may launching gantry na Hiraya, merong maiikli na column, may maiikli na ano, hindi ko sure ha. Pa-comment na lang mga kabubuyog doon sa mga nakakaalam. Meron pababa siya. Hindi ko alam kung ano bang purpose nun. Siguro doon naakyat yung tren, ganyan. Hindi ko sigurado eh. Pero dito kasi meron silang yung mga imbakan ng mga equipment ng NSCR. Malawak siya eh. Parang depot, parang ganon. Doon sa mga nakakaalam, pa-comment na lang mga kabubuyong, enlighten me. <laughs> Hindi ko alam. <laughs> Nandito na tayo sa may Bagbag Bridge. Sakto, may namataan tayo na kulay itim na tube. Hindi ko, ayan, into tayo dito sa may tulay. Mukhang ibabaon, mukhang ibababa na. Pero wala pang, hindi pa operational. Hindi operational. Uy, yumuyugyug yung tulay. Dumaan yung malaking truck. <laughs> Ayan, hindi sila nag-ooperate ngayon. Wala pang mga tao. Pero ayun nga, may nakaakma na. Punta tayo dito sa ating friendly neighborhood gasolinahan. And titingnan din natin kung ano nga bang masisilip dito. Wala tayong makitang masyado makita kasi nga ano, may bakod na green. Try nating liparan gamit si Bubuyog. Ayan mga kabubuyog, nandito na tayo sa ating friendly neighborhood gas station 1. Ayan, kung matatanaw nyo, ayan yung viaduct ng NSCR Calumpit. And dun banda, dun yung papuntang tulay. Maganda panahon, walang mga ibon. <laughs> Hindi mahangin. So titingnan natin kung makikita natin mula sa kuha ni Bubuyog kung anong makikita. Lipad na, Bubuyog!
Yan mga kabubuyog, naliparan na natin itong Calumpit Station dito sa Calumpit, Bulacan. Nakita natin na itong tube eh talagang binabaon. Marami, marami pang ibabaon. Ayan. Kung mapapansin nyo, marami po pala nakahiga doon sa mismong steel platform dito sa may ilog. Ayan. And sa ngayon wala pang mga tao, walang gumagawa. Pero siguro sa gabi gumagawa din sila kasi may mga ilaw. Oh. Yan. Naparating natin doon banda si Bubuyog and nakita natin na marami pa ring mga pier, mga column ang itinatayo. So maganda ang update dito sa Calumpit kasi tuloy-tuloy na, wala nang maaantala. Nawawala-wala na yung signal kasi nga siguro meron tayong tower na namataan doon and meron din doon banda.
Yan. Dito sa SCGP, medyo nawawala-wala na. Hindi ko lang sure kung nakuhanan din tong mga crane dito. Meron din silang mga ibinabaon. Meron talagang part na malalambot ang lupa. Hinahanap nila yung matigas para pagtayuan ng pundasyon. And yun, okay naman kasi mukhang matibay. <laughs> Matibay yung ginagawang poste ng tren. Yan muna ang update na maibibigay ko sa inyo mga kabubuyog dito sa Calumpit. Ito ang launching gantry na lumuwid. Yan, wala pa rin gumagawa. Yan, medyo may kainitan na. Hindi na tayo makakatuloy ng Apalit kasi ubos na yung battery ni Bubuyog. Yan, sa mga susunod na ano natin na lipad, eh, isiguraduhin natin maliparan ng Apalit. Tingnan natin. Curious na rin ako eh kung ano bang development dun, kasi nung huling update natin dun, halos yung bubong niya may forma na. So kulang na lang ng trapal. Ayan. So hanggang dito na lang muna mga kabubuyog. Thank you, thank you sa mga sumama.
Thank you for watching this video. Please like and subscribe to my channel. Please select the notification button down below. Thank you!